Tatlumpung porsyento ng pera ng kaban ng bayan na pupunta lang sa bulsa ng iilan. Ano po yung, ano po yung tumataas? Hindi yung kabuhayan. Ang tumataas dito yung corruption sa ating bansa. Tanggalin po natin yung twelve percent V A T. Bababa ang kuryente. Kasama ko po yung Team Yorme at ang kanilang mga kasama. Kasi po magkakaalyado kami. Kami po ang gagawa ng mabuti para sa ating bansa. Salamat po kay Mayor Yorme sa kanilang pag-imbita, si Vice Mayor Chi Atienza, ang aking kaibigan, Senatoriable Senador Gringo Honasan, at kayo pong lahat ay pinasasalamatan namin dahil kahit po pagod na pagod na siguro kayo at marami po kayong gawain, ay nagsadya po kayo para magkita-kita po tayo at magkakamustahan. Ako po si Dante Marcoleta. Ako po ay tumatakbo bilang senador, independent, ngunit ako po ay inadapt ng P D P Laban. Kaya ko po naisipan na o nagpasya na maging uh, senador ng ating bansa. Napakarami po kasi ng ating mga problema na hinaharap. Halimbawa po ngayon, kung tatanungin ko kayo, kung masaya po kayo sa napakamahal na presyo ng pangunahing bilihin ngayon, napakamura po ba ng presyo ng pagkain ngayon? Napakamura po ba ng presyo ng kuryente ngayon? Baka naman po yung gamot medyo mura na po. Yung pagpapo-ospital, mura na rin po ba? Ibig pagbuuan yung sabihin ay napakahirap pa ng buhay natin ngayon. Kung sa bagay, alam mo, totoo po ang sinasabi nyo kasi itong January lang, sang-ayon sa survey, sixty-three percent na po ng ating mga mamamayan ang nagsabi na ang pagkakaramdam nila sa sarili nila ay mahirap pa rin sila. sixty-three percent. Masyado pong mataas yun. Masyado mataas yun. Uh, in twenty-one years, parang sobra-sobra naman ang sixty-three percent para sabihin ng mamamayan natin na ang damdam pa nila sa sarili na ay mahirap pa sila. Itong Marso po, nagkaroon din ng survey. Alam po ninyo, mahigit sa twenty-seven percent naman ang nagsabi na nakaramdam po sila ng gutom. twenty-seven percent.
Ang ibig sabihin po noon, halos higit sa seven million na pamilya po ang nakararanas ng gutom sa kanilang buhay. Kung halimbawa po ang isang pamilya ay may limang miyembro, halos thirty-five million Pilipinos po ang nagsasabi na nakakaramdam po sila ng gutom. Totoo po ito. Napakarami po ng problema ang hinaharap ng ating bansa. Sa ngayon po, pati po yung ating pagiging iisang bansa ay nalalagay sa alanganin. Yung pagkakahuli sa ating dating Pangulo ay nakapagbibigay po ng malaking kalungkutan sa napakarami pong mamamayan ng ating bansa. Kahit saan po ako pumunta, kagagaling ko lang po two days ago sa Puerto Princesa, dumaan po kami ng Bacolod, dumating, dumaan po kami ng Catarman sa Samar, Borongan, Samar, Siquijor, Dumaguete, nakarating po ng Catanduanes. At nung isang araw po ay hinabol ko po yung pagtitipon dito sa Paco, sa Maynila. At hanggang ngayon po siguro kayo nararamdaman ninyo ang kalungkutan na nangyari. Hindi natin inaasahan. Napakabilis ng pangyayari. Bakit po sa kabila ng lahat ng ating hustisya ay gumagana sa ating bansa? Mula po sa pinakamababang hukuman ng ating bansa hanggang sa pinakamataas na tribunal, ang, ang ating Supreme Court, gumagana po. Pati po ang ating mga piskalya nakakalat sa buong Pilipinas, gumagana po. Wala ni isa mang nagdemanda sa dating Pangulo. Pagkatapos bigla na lamang po na kukunin siya, siya'y lilitisin, siya'y uusigin at hahatulan ng banyagang hukuman. Sino po sa inyo ang makatatanggap ng ganong pangyayari? Masaya po ba kayo sa nangyari? Tama po. Bilang isang Pilipino, lalong-lalo na po, naging Pangulo pa ng ating bansa. Ang isang Pangulo ng bansa, napakalaki po ng kanyang tungkulin. Pananagutan po niya, siya po yung head ng Estado. Pananagutan niyang sinupin, proteksyonan, depensahan ang kapakanan ng kanyang mamamayan. Sa kanya pong panukat nung siya ang Pangulo, nakita niya ang panganib ng droga. Sa kanyang palagay, kung hindi po niya lalabanan ang lumalaki at lumalalang problema sa droga, masisira po ang ating lipunan. Mawawasak ang mga pamilya. Yun po yung kanyang inuna. At wala pong nagdemanda sa kanya nung itaguyod niya ang laban kontra sa droga. Walang isa mang nagdemanda sa kanya. Ang katotohanan po, yung kanyang programa ay binadyetan pa ng ating pamahalaan hanggang sa yon ay may sakatuparan at nakita naman po natin ang tagumpay, ang tagumpay ng kanyang kampanya laban sa droga. Marami po dito sa Maynila yung mga eskinita na hindi na dating nadadaanan dahil sa takot ng ating mamamayan. Naging bukas lahat, naging malaya, naging ligtas, pati gabi, malayang naka, nakadadaan ng ating mga kababayan. Sa Quezon City po, bibigyan ko kayo ng magandang halimbawa, yung kahabaan ng Commonwealth Avenue. Magmula sa Philcoa, tatagos ka hanggang doon sa Fairview. May pito hanggang walong barangay po ang nakalatag sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Nung wala pa yung kampanya sa droga, merong tatlumpu't lima hanggang apat na pong insidente ng holdapan at pagnanakaw araw-araw doon sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Pagkatapos ng, ng, ng laban sa droga na yan, doon lamang nagkaroon po ng kapayapaan. Naramdaman po ng mamamayan ng lugar na yon kung gaanong benepisyo ang naidulot. Kung halimbawa po nagkaroon ng pagkakasala ang isang Pilipino, presidente man siya o hindi, usigin po natin siya dito sa ating bansa. Wala pong karapatan yung I C C na gawin niya yung kanyang ginawa sa dating Pangulo. Bakit po? Meron po silang sinusunod na principle doon, yung tinatawag na principle of complementarity. Ang ibig sabihin po noon, hindi siya pwedeng manghimasok ng basta-basta. Pwede lamang siyang manghimasok kapag ka yung ating judicial system, yung ating husgado ay hindi na umaandar. Hindi na gumagana. Ayaw nang gumana. Ayaw niyang gampanan ang tungkulin niya. Doon lamang pwedeng pumasok ang I C C. Sa makatuwid, kahit na po bukas at gumagana at nagpa-function ang ating judicial system, bigla na lang silang nakialam, biglang pumasok sa ating bansa. Parang isang sampal sa mga hukuman ng ating bansa. Wala ni isang Pilipino, walang isang Pilipino ang tatanggap nun.
Tingnan po ninyo nangyayari ngayon. Imbes na ayusin po ang ekonomiya ng bansa para yung lumulubha na kahirapan sa bansa, kahit papano'y ma maayos natin kahit konti. Ano po yung, ano po yung tumataas? Hindi yung kabuhayan. Ang tumataas dito yung corruption sa ating bansa. Tatlumpung porsyento ng pera ng kaban ng bayan na pupunta lang sa bulsa ng iilan. Kaya lalong humirap, lalong lumubha ang kalagayan ng ating bansa. Puro ayuda. Naisip po nila ayuda, ayuda, ayuda. Akap, A X, M A I P, Tupad. Hindi po yun ang paraan para pagsilbihan ang mamamayang Pilipino. Diyan sa sub- subsidy na yan, yung subsidy na yan, kung halimbawa po sampu, kung sampu ang taong bibigyan yan, isang daan halimbawa, pag pinagsama-sama niyo po yung mga ayuda na yan, siguro dalawa lang ang nabibigyan. Paano yung walo? Paano yung walo? Alam po ninyo, mas magandang gawin natin pag naging senador kami uli, lalo na ang kaibigan, Senador Gringo Honasan, para sa ganon ay yung ayuda ay may palaganap natin sa buong mahihirap nating mga kababayan. Ang mahihirap nating kababayan ay almost five point five households, katumbas ng halos twenty-eight, twenty-eight, twenty-nine million Pilipinos. Parang silang lahat ay mabigyan. Naisip ko lang po, yung gumagastos ng dalawang libo pababa sa kuryente, pwede po nating ilibre lahat yon. Every month, libre lahat. Yun po yung tamang ayuda. Kasi lahat po doon mabibigyan. Mangyayari po yun, po pwede yun. Ang gagawin po natin, para bumaba yung presyo ng kuryente na matagal ko nang gustong gawin, tanggalin po natin yung twelve percent V A T. Bababa ang kuryente. Pagbaba ng kuryente, ang iniisip pa namin, yung kumukonsumo ng two thousand pababa. Tandaan po ninyo, pwedeng mangyari ito eh. Halimbawa po, ang pamilya nyo, two thousand pesos pababa. Pwedeng ilibre po yun. Bakit? Eh yun pong binibigay nilang ayuda pag pinagsama-sama ninyo, four P's, M A I P, A X, Tupad, Akap. Alam po ba ninyo kung magkano yun? one hundred ninety-four billion pesos. Kung ginagasta nila yun at kung naibibigay sa lahat ng tao na mahirap, oy, bakit mahirap pa tayo? Kanina po tinanong ko kayo, talagang mahirap pa tayo.
Eh kasi po eh, hindi naman nyo kasi masyadong pinipili kung sino yung binoboto ninyo. Matagal na po silang nandyan sa Senado. Yung iba po nakatatlong balik, yung iba apat na beses na. Sana po, <laughs> nasa inyong mga kamay naman po yun eh. Nasa inyong kapangyarihan po yun eh. Kung pipiliin po ninyo, magsimula po tayo sa Mayo dose. Kung pipiliin po ninyo, sa ngayon po kasi, aminin mat nila ho hindi. Talaga pong yung Senado ngayon, kumbaga sa niluto, hindi natin alam kung anong klaseng luto. Iba-iba ang sahog, iba-iba ang sangkap. Basta na lang niluto, sa tulong po ninyo, niluto ninyo yung Senado, pero hindi natin alam anong luto po ito. Kasi kung paksiw po ito, alam po natin kung anong sahog ang ating kukunin. Kung sinigang, alam po natin kung anong sahog eh. Kung adobo, kung mechado, kung estopado, kung kare-kare, kung pansit, alam natin kung anong sahog ang ating gagamitin. Eh bigla po ninyong pinagsama-sama lahat ang mga sangkap at mga sahog. Kaya tsaka nyo niluto, inihain sa hapag ng sambayanan. Sasabihin po ng mga tao, ano po ba itong niluto ninyo? Paano ba namin kakainin ito? Sasabihin po ba ninyo, eh, wag na po ninyong itanong kung ano luto yan, basta kainin ninyo. Mahirap po yun. Mahirap po yun. So meron po ngayon na nandyan at ngayon, eh, pupunta na naman sa inyo at uh, makikiusap na naman sa inyo. Tulungan niyo po kami, magsas- magsisilbi kami ng tapat sa inyo. Bahala po kayo kung, kung pakikinggan niyo po sila. Sa hirap ng buhay natin ngayon. Ano po ang relasyon na sinasabi namin? Bakit po nagpipilit po si Dante Marcoleta, Senator Gringo Honasan, na isama niyo uli kami dito sapagkat yung niluto natin, hindi natin alam kung ano lasa. Ano po ang relasyon namin ngayon? Ilagay niyo po kami para kami po ang magiging magic sarap. Baka po kasi, kahit ano pong niluto yon, magkakaroon po ng konting lasa sapagkat nilagay niyo kami dyan. At mula sa konting lasa na yan, magkakaroon po ng pag-asa. Yun po ang aming gustong mangyari. Makakapili po kayo ngayon. Napakadali pong pumili ngayon. Yung pong may gusto na tanggalin ng Vice President, iboto nyo yung team nila.
Yung pong may gusto na manatiling nakakulong si Pangulong Digong sa Netherlands, iboto niyo yung team na yon. Pero yung pong may gusto na itama natin ang maraming pagkakamali dito sa ating bansa, lalong-lalo na yung pipigil para ma- hindi maalis ang Vice President, alam po ninyo kung sino iboboto ninyo. Yun pong pipigil para litisin ang dating Pangulo. Yun po yung iboto ninyo. Yun pong makakagawa ng paraan para ang dating Pangulo ay makauwi sa, dat, sa lalong madaling panahon. Yun po ang iboto nyo. Kasi yung kabilang team, wala po silang, hindi, hindi nga sila kumikibo eh. Tanungin nyo, parang walang nakita, parang walang naramdaman na nangyari. Hindi sila kikibo. Ewan ko kung anong isasagot nila sa inyo pag tinanong ninyo. Ano po bang masasabi ninyo? Kayo pong nandiyan sa team na yan. Hindi po sila kikibo. Pero kami, ano pong tawag nila sa amin? Kami raw po ay Team Suka. O suka na kung suka. Pero kahit papaano may asim po kami. Ang hindi po namin alam ni Senator Gringo sila naman kung ano, kung ano sila. Bahala na po kayo kung anong team sila. Pero ang alam ko po, sabi nila, eh, tingnan po niyo yung record ng mga kasama. Tingnan po niyo yung record. Yung team daw, tingnan po niyo yung record. Anong record? Eh, nagkahirap-hirap na nga tayo eh. Yung ba yung record? Ako nga po eh, parang gusto ko pang kasama yung mga sabongero. Sandali na lang po ito. Bakit po? Hindi ko po pinopromote ang sabong sapagkat hindi po ako marunong magsabong at bawal po sa akin ang sabong. Kaya ko lamang po nababanggit kung bakit gusto ko pong makabarkada yung mga sabongero. Meron po kasi silang katangian, merong isang espesyal na ugali ang sabongero na wala doon sa mga politikong katulad ng team na yon. Ano po yun? Ano po yung ugaling yun? Ano yung katangian na yon na nasa sabongero lang at kahit kailan ay hindi mapupunta doon sa team na yon? Yung pagiging tapat, yung isang salita. Ang sabongero po, walang kontrata yun eh. Nagsesenyasan lang po sila, ganon. Ganon. Gaganon po. Pagkatapos, may ganon. Senyas lamang po nagkakaintindihan na. Senyas lamang po. Ayos na po sa kanila.
Pero doon sa ibang team, sabi niya, ipinangangako ko gagawin kong twenty pesos ang presyo ng bigas. Ang sabi pa po doon sa team na yon, I am not going to assist the I C C in any way, in any form. Salita po nila eh. Pero yung sabongero, ah hindi. Senyas lang po eh. Senyas lang. Hindi nga sila magkakakilala eh. Ang lalayo nila, pero pagka nakita, gaganon lang eh. Okay na po sa kanila yon. Matatag na yon. Nakasulat na sa bato yon. Ganon dapat ang magsisilbi sa bansa. Tulungan niyo po kami. Kami po na nasa team nagagawa ng tapat. Kami po ni Senador Gringo Honasan. Kasama ko po yung team Yorme at ang kanilang mga kasama. Kasi po magkakaalyado kami. Kami po ang gagawa ng mabuti para sa ating bansa. Magandang gabi po sa ating lahat. Salamat po.